Ang kulto ay nagmula sa di kilalang relehiyon, samantalang ang relehiyon ay nagmula sa bantog na kulto. At ang tanging pagkakaiba lang nila ay ang halaga ng kanilang ari-arian at kapangyarihang pampulitika dahil ang relehiyon sa iyo ay maaaring kulto sa iba kung wala kang impluwensya. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang pinagkatiwalaang bantayan ang kawang naiwan para sa kanya. Nagsikap na makilala, pinalaganap ang sariling paniniwala at ipinatupad ang batas na sa kanila'y bumubuhay. Ngunit dahil sa pagtatangi ng iilan, grupo'y nalantad na pilit ibinubunyag ang mga misteryong sa kanila'y bumabalot. Tunay nga ba o haka-haka lamang? Ang kwento ng Socorro Bayanihan Services Incorporated at ni J. Renz Quilario o yung tinaguriang Senior Agila, ang tagaligtas. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated kapag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si J. Renz Quilario ay isinilang noong ika-10 ng Nobyembre taong 2000. 22 anyos pa lang siya sa kasalukuyang panahon. Mula sa lipi ng mag-asawang guro ng mga magulang niya, sila ay tubo sa baryo ng Nueva Estrella sa bayan ng Socorro, Surigao del Norte. Si Quilario ay nag-iisang anak lamang at nakilala din sa pangalang Senior Agila. Ang kanilang pamilya ay aktibong miyembro ng Philippine Independent Church. Si Senior Agila ay nag-aral sa Socorro National High School kung saan siya ay aktibo sa mga gawaing pampaaralan. Siya ay miyembro ng dance troupe sa school na palaging nagpapalabas kapag may mga events. Nakilala din siyang mapagbiro sa kanyang mga kaibigan at palaging nakakakuha ng mataas na grado. Bukod dito, si Quilario o si Senior Agila ay isa ring magaling na mang-aawit, kompositor, songwriter at producer. Siya ay miyembro ng Philippine Society of Composers o PhilCap. Sinasabing si Senior Agila din ang nasa likod ng higit 200 mga kantang kanyang nilikha at siya ay nakilala din bilang isang magaling sa pagtugtog ng mga instrumentong drums at gitara. Ngunit ang kanyang pag-aaral ay naudlot nang mahirang siyang tagapagmana ng isang samahang matagal nang umiiral sa kanilang lugar. Ito ay ang Socorro Bayanihan Services Incorporated o mas kilala sa acronym na SBSI na itinatag ng mag-asawang Albino at Rosalina Taruc noon pang ika-20 ng Disyembre taong 1980.
Ang SBSI ay nakarehistro bilang isang civic organizations na may layuning buhayin ang diwa ng bayanihan ng kanilang mga kababayan, kung saan ang kanilang grupong ito ay aktibo sa mga pagkakawanggawa at pagtulong sa mga tao. Aktibo din sila sa pagsuporta sa mga gawain at programa ng gobyerno, gaya na lang ng The Omega de Salonera Art Group na pawang mga miyembro ng SBSI. Sila ay pinangungunahan ni Senior Agila na nagtanghal nito lang 2023 sa Sinulog Festival sa Cebu. Pero pagkalipas ng halos 4 na dekada, ang samahan ng SBSI ay nagmula na ring magkaroon ng kontrobersya. Taong 2017, nang pumasok sa samahan ng SBSI si Senior Agila. At sa taon din na ito nang yanigin ng magnitude 7 na lindol ang kanilang lugar at nasundan ito ng magnitude 5.8 noong taong 2019. Dahil dito, ang samahan ng SBSI ay nagtungo lahat sa Sitio Kapihan sa kabundukang bahagi ng kanilang isla. Ito naman ay ang Bukas Grande Island. Lahat ng miyembro nila ay hinihimok magsilikas patungong Sitio Kapihan dahil ang maiiwan sa kanilang dating tirahan o ang hindi makakarating sa bagong lokasyon ay hindi maliligtas sa darating na paghuhukom. Dahil dito, marami sa kanilang mga miyembro na ang iba pa ay mga pulis, mga teacher at mga estudyante, kabilang na si Senior Agila ay kasama sa mga nanirahan sa Sitio Kapihan. Silang lahat ay tinalikuran na rin ang kanilang mga propesyon bilang mga awol at ang mga kagaya ni Senior Agila na estudyante ay nagsitigil na rin sa pag-aaral. Sinisikap nilang gumawa ng sariling mundo sa lugar na yun nang hiwalay sa lahat. Buwan ng Disyembre taong 2019 pa rin, panahon ng kanilang founding anniversary at Christmas party. Habang nagdiriwang nang inianunsyo ng babaeng founder nilang si Rosalina Taruc na isa ring teacher at estudyante si Senior Agila nung high school, na siya na ang napipisil nilang susunod na magiging pinuno ng kanilang samahan ng SBSI dahil sa kakaibang katangian tinataglay ng batang ito mula sa itaas. Pero sa mga panahon na ito ay bata pa nga si Senior Agila, kaya't ang paanyayang iluklok bilang pinuno ay hindi niya pinaunlakan. Pero pagsapit ng ika-27 ng Hunyo taong 2021, nang mamatay ang asawa ni Rosalina na kapwa founder na si Albino Taruc, ang formal na pagkakaluklok ni Senior Agila ay di na napigilan pa. Tuluyan na nga niyang tinanggap ang kanyang kapalaran na pamunuan ang kanyang kawan. Dahil ayon sa paniniwala ng kanilang samahan, si Senior Agila daw ang siyang reincarnation ng Santo Niño at siya ang Mesiyas na tagapagligtas. Ilan lang sa pambihirang kakayahan ng kanilang leader na si Senior Agila ay ang kapangyarihan nitong magpatigil ng ulan na minsan na nilang nasaksihan matapos umulan ng malakas sa Sitio Kapihan, dahilan para lumabas si Senior Agila at sumigaw ng malakas sa ulan upang ito'y patigilin. At ito'y tumigil nga.
Ang isa pa ay ang kakayahan niyang paawitin ang mga ibon sa paligid na kanila ring nasaksihan nang magsikantahan ang mga ito sa utos ng kanilang pinuno. Meron ding nagsasabing nakakapagpalit-palit ng boses si Senior Agila mula sa pagiging bata, pagiging matanda, matandang lalaki o babae, at kung ano-ano pa. Meron din silang sariling radio station, ang FM 105.5, kung saan regular na pinapatugtog ang mga awiting nililikha ni Senior Agila. Ang mga kakaibang gawaing ito ng SBSI ay unang napansin noong din taong 2019 matapos makuhanan ng larawan at kumalat sa social media ang tila ba nakaformation ng mga tao sa military training na ginagawa na para bang naghahanda bilang mga armadong grupo. Ito ay kinabibilangan ng mga kalalakihan kasama na ang mga minor at matatanda na hinihikayat sumapi sa grupong magtatanggol sa kanilang pinuno. Sila din ang tinatawag nilang Soldiers of God. Lalo pang nalantad ang mga aktibidad na ito ng grupo nito lang nakaraang mga araw nang ang ilang miyembro nila ay nakatakas sa bundok at naipangalat ang balita na nakarating pa ang usapin maging sa Senado. Ayon sa paglalahad ng mga dating miyembro na ito, ang samahan ng SBSI ay nagre-recruit ng libu-libong mga minors, lalo na ang mga kababaihan, kung saan puwersahan silang pinagtatrabaho at inaabusong sexual. Sa pahayag nila sa Senado, ang mga minor na kababaihan ay pinaghihile-hilera nila ayon sa kanilang mga edad na ang pinakabata ay simula 12 anyos at pagkatapos ay pinapipili naman nila ang mga minor na kalalakihan ng kanilang mga mapapangasawa at sila'y kaagad pinag-iisang dibdib ng samahan. Kapag ang mga lalaki ay hindi makuha ang mga babaeng minor sa loob ng 3 araw matapos ang ginawang pilian, sila ay otorisado ng halayin ang mga batang ito. May mga ulat pa na ang kanilang pinuno ay regular na sinisipingan ang mga minor na ito upang sila ay maligtas. Sinasabi din ni Senior Agila na siya ang Diyos na nagkatawang tao upang sipingan ang mga batang kababaihan. Ang hindi sumusunod sa kanyang utos ay mapupunta sa impyerno dahil sila ay may sarili ng mundo at gobyerno na tinatawag nilang Nueva Jerusalem Esperanza Ministry Government at si Senior Agila nga ang kanilang Supreme Divine Minister na siyang pinakapinuno ng lahat. Hindi na rin niya pinapahintulutang mag-aral ang mga ito dahil kung kasama na nga nila ang Diyos ay bakit pa sila papasok sa paaralan. Bukod pa dito ang sinasabing pagawaan daw ng mga ipinagbabawal na gamot na matatagpuan sa basement ng tinatawag naman nilang White House. Ang grupo ni Senior Agila ay nakakakuha din ng suporta sa ilang mga politiko sa lugar nila, partikular na ang dating 3 beses na naging alkalde sa kanilang bayan na kalaunan ay naging miyembro at leader din ng samahan.
Ang mga pahayag na ito at iba pang mga issue ay isiniwalat ng mga miyembrong nakatakas matapos ang ginawang vaccination event sa Sitio Kapihan na kanilang kinaroroonan. Pero ang mga alegasyong ito ng mga nagpakilalang dating miyembro na nakatakas ay mariing pinabulaanan naman ng mga matataas na lider ng SBSI na dumalo sa investigasyon ng Senado at patuloy nilang iginigiit na sila ay lehitimong samahan o non-government organizations at hindi isang kulto. Sila ay kasalukuyan nakakulong sa Senado dahil hindi kumbinsido ang mga senador sa kanilang mga isinasagot sa anila'y pawang mga kasinungalingan at mananatili sila doon hanggang hindi nareresolba ang usapin. Kaya't patuloy na aabangan natin ang susunod na kabanata. Ang kulto ay nagmula sa di kilalang relihiyon, samantalang ang relihiyon ay nagmula sa bantog na kulto. At ang tanging pagkakaiba lang nila ay ang halaga ng kanilang ari-arian at kapangyarihang pampolitika. Ikaw kaibigan, ikaw ba'y kasapi ng anumang samahang iyong pinapaniwalaan? Paano mo tinitingnan ang iba pa? Sila ba'y isang kulto din dahil hindi kasapi sa kinabibilangan mo? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!